Bagong Pensyon Nobyembre twenty twenty-five. Kung ikaw ay isang senior citizen o may mahal sa buhay na kabilang sa ating mga nakatatanda, hindi mo pwedeng palampasin ito. Sa video na ito, ibubunyag namin ang pinakabagong pagbabago sa pensyon sa Pilipinas na magbabago sa buhay ng maraming Pilipino simula ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Alam mo ba na maraming senior citizens ang malaki ang mababago sa kanilang buwanang benepisyo? May mga bagong formula, dagdag na halaga at mga bagong eligibility rules na dapat mong malaman para hindi ka mahuli sa update na ito. Kahit saan ka man nakatira sa bansa, Luzon, Visayas o Mindanao, maapektuhan ka nito. Hindi lang ito basta impormasyon, ito ay isang alerta para sa bawat Pilipinong senior citizen. Kung hindi mo malalaman ngayon, baka sa susunod na buwan ay madelay ang iyong benepisyo o mawala ang karapatan mo sa dagdag na pensyon. Sa video na ito, ipapakita rin namin ang step-by-step kung paano maklaim ang bagong pensyon, pati na rin ang mga tip para masiguro na makukuha mo ang buong halaga ng nararapat sa iyo. Ito ay isang napakahalagang gabay na dapat mapanood ng lahat ng Pilipino na nasa senior age bracket. Kaya huwag palampasin. I-click ang like button ngayon para mas marami pang senior citizens ang maabutan ng importanteng impormasyon na ito. And siguraduhin manood hanggang dulo dahil may mga bonus tips kami na makakatulong sa iyong pensyon. Ward Das, ngayong alam na natin ang tungkol sa bagong pensyon, pag-usapan natin kung bakit napakahalaga ng update na ito. Maraming Pilipino ang hindi alam na may malalaking pagbabago sa formula ng pensyon na ipinapatupad ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Ang pagbabago na ito ay naglalayong maprotektahan ang karapatan ng bawat senior citizen at siguraduhing makukuha nila ang tamang halaga ng kanilang benepisyo. Ang unang bagay na dapat mong malaman ay kung paano kinakalkula ngayon ang pensyon mo at ano ang magiging epekto ng bagong formula. Bago ang update na ito, maraming pensyonado ang nakadepende sa lumang computation na kung minsan ay hindi akma sa kanilang totoong kontribusyon o haba ng serbisyo. Ngayong Nobyembre, may bagong paraan ng pagkalkula na mas makatarungan at mas malinaw. Ito rin ay nagbibigay ng mas malaking halaga sa mga matagal nang naglingkod at may mataas na kontribusyon sa sistema. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng pagbabago ay ang adjustment sa buwanang halaga ng pensyon. Halimbawa, kung dati ay nakakakuha ka ng X pesos kada buwan, ngayon, depende sa iyong edad, haba ng kontribusyon at average na sahod, maaaring madagdagan ito ng malaki, minsan hanggang libo-libo bawat buwan.
Ito ay malaking tulong para sa mga senior citizens na nakadepende sa pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ngunit hindi lang ito tungkol sa dagdag na pera, meron ding bagong eligibility rules na kailangan mong malaman. Maraming senior citizens ang nagkamali sa pag-aakala na makakakuha sila ng parehong benepisyo tulad ng dati. Ngunit dahil sa mga pagbabago, may mga bagong criteria na kailangang masunod. Halimbawa, ang haba ng kontribusyon sa Social Security System, ang iyong edad, at ang kabuuang halaga ng nakolektang kontribusyon sa nakaraang taon ay magiging batayan ng bagong kalkulasyon. Sa kabila nito, huwag mag-alala. Sa video na ito, ipapaliwanag namin ang lahat ng ito ng malinaw at madaling maintindihan kahit na hindi ka pamilyar sa mga teknikal na detalye. Magbibigay kami ng halimbawa ng totoong computation para makita mo mismo kung magkano ang maaring kitain mo ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Bukod dito, ipapakita rin namin ang mga paraan para mas mapabilis ang proseso ng pag-claim ng pensyon. Alam natin na minsan, ang mga senior citizens ay nahihirapang makakuha ng impormasyon dahil sa komplikadong proseso. Kaya tutulungan ka namin na maunawaan kung saan dapat pumunta, ano ang mga dokumentong kailangan, at paano masiguro na walang delay sa benepisyo mo. Isa pang mahalagang bahagi ay ang bonus at incentives na kasama sa bagong pensyon. Ang gobyerno ay naglaan ng karagdagang pondo para sa mga senior citizens na matagal na naglingkod o may mababang kita. Ang mga bonus na ito ay hindi automatikong ipinapadala, kaya mahalagang malaman kung paano ito i-claim at ano ang mga requirements. Maraming senior citizens ang nag-aalala tungkol sa taxes o deductions. Sa bagong sistema, may mga pagbabago rin sa kung paano i-compute ang deductions sa pensyon at mas malinaw na ito ngayon para sa lahat. Ibig sabihin, mas madali mong maiintindihan kung magkano talaga ang matatanggap mo kada buwan at hindi ka na magugulat sa mga hindi inaasahang bawas sa iyong pensyon. Bukod sa financial aspect, mahalaga rin ang psychological impact ng bagong pensyon. Para sa maraming senior citizens, ang dagdag na kita ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip at kalayaan. Mas madali nilang mababayaran ang mga bills, mas may kakayahan silang bumili ng pagkain at gamot, at mas komportable ang kanilang pamumuhay. Ito ay isang malaking hakbang para sa dignidad ng bawat Pilipino sa senior age. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang importansya ng pagiging handa at informed.
Yung bagong pensyon ay isang malaking pagbabago and kailangan ng bawat senior citizen na maging proactive. Huwag lang hintayin na dumating ang benepisyo, alamin kung paano i-claim ito, ihanda ang lahat ng dokumento at sundin ang tamang proseso. Sa ganitong paraan, makakasiguro kang makukuha mo ang karapatan mo ng buo at walang abala. Ngayon, pag-usapan natin ang hakbang-hakbang na proseso para sa pag-claim ng bagong pensyon. Una, kailangan mong suriin ang iyong Social Security or G S I S records para siguraduhin na tama ang lahat ng nakalista. So maraming pagkakataon na may mga mali o kulang na impormasyon sa records. At kung hindi ito maayos agad, maaari itong magdulot ng delay sa pensyon. Ikalawa, siguraduhin na ang lahat ng personal documents tulad ng valid I D, birth certificate, at mga contribution receipts ay kumpleto at updated. Kung wala ito, maaaring hindi ma-process ang claim mo. Uh, ikatlo, pumunta sa pinakamalapit na opisina ng S S S o G S I S at ipasa ang lahat ng dokumento. Ngunit huwag mag-alala dahil sa video na ito, ipapakita namin ang tips para sa mas mabilis na proseso gaya ng kung aling araw at oras ang pinakamainam pumunta at paano makaiwas sa mahahabang pila. Ay ikaapat, pag-aralan ang bagong calculation formula. Sa pamamagitan ng formula na ito, makikita mo mismo kung magkano ang inaasahang matatanggap mo kada buwan. Hindi mo na kailangan pang humingi ng tulong sa iba kung alam mo ang formula at may gabay mula sa video na ito. Ay ikalima, i-verify ang claim mo online kung posible. Sa digital age ngayon, maraming bagay ang pwedeng gawin online. Maraming senior citizens ang hindi pa alam na pwede na silang mag-track ng kanilang claim online at ito ay malaking tulong para masigurado na walang error o delay. Ngayon na alam na natin ang mga hakbang para sa pag-claim ng bagong pensyon, pag-usapan naman natin ang ilang real-life examples at scenarios para mas malinaw kung paano makakaapekto ito sa bawat senior citizen sa Pilipinas. Isipin natin si Mang Juan, isang sixty-eight taong gulang na retiree mula sa Quezon City. Dati, nakakakuha siya ng pensyon na halos hindi sapat para sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Ngayong Nobyembre twenty twenty-five, dahil sa bagong formula, tataas ang kanyang buwanang benepisyo ng halos twenty-five percent. Ibig sabihin nito, magkakaroon siya ng dagdag na budget para sa kanyang gamot, kuryente at iba pang pangangailangan. Ganyan din ang sitwasyon ni Aling Maria, isang retired teacher mula sa Cebu. Sa lumang sistema, minsan ay nahihirapan siyang makabili ng masustansyang pagkain dahil limitado ang kanyang pensyon. Ngunit sa bagong update, may kasama ring bonus para sa senior citizens na may mababang kita, kaya't makakabili siya ng mas maraming pagkain at makaka-avail ng mga healthcare programs na dati ay hindi niya kaya.
Ang mga halimbawa ng ganitong buhay ay nagpapakita kung gaano kalaking epekto ang bagong pensyon sa kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Bukod sa mga financial benefits, may mga programa at workshops ang gobyerno na kaakibat ng bagong pensyon. Halimbawa, may mga seminar para sa financial literacy, health and wellness programs, at iba pang community activities na nakatutok sa senior citizens. Layunin nito na hindi lang pataasin ang pensyon, kundi masigurado rin ang holistic well-being ng bawat nakatatanda. Sa ganitong paraan, hindi lamang pera ang naibibigay, kundi pati na rin ang kaalaman at suporta na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Isa pang mahalagang aspeto ng bagong pensyon ay ang digitalization ng claim process. Ang gobyerno ay nagsimula ng gumamit ng online platforms para sa mas mabilis at mas transparent na proseso. Sa pamamagitan ng online system, pwede nang i-monitor ng bawat pensyonado ang kanilang claim status, ma-update ang kanilang records, at makakuha ng alerts kung may bagong pagbabago. Ito ay malaking tulong, lalo na sa mga senior citizens na ayaw o hirap pumunta sa opisina. Ngunit syempre, may ilan pa ring dapat paghandaan. Una, kailangan maging maingat sa scams o maling impormasyon. Sa dami ng social media at online news, maraming senior citizens ang nadadala sa maling balita tungkol sa pensyon. Kaya mahalagang i-verify ang impormasyon mula sa opisyal na S S S, G S I S o gobyerno websites. Huwag basta maniwala sa mga group chats o social media posts na walang official reference. Uh, ikalawa, maging handa sa mga pagbabago sa schedule ng release. Minsan, ang pensyon ay nai-delay dahil sa holidays, system upgrades o verification process. Kung alam mo ang eksaktong schedule at proseso, maiiwasan ang stress at hindi ka magkakaroon ng abala. Pangatlo, huwag kalimutan ang regular na monitoring ng benefits. Kahit na automatic na ang release ng pension, mahalagang suriin bawat buwan kung tama ang halaga. Kung may discrepancy, agad itong ire-report sa opisina para maayos agad. O ito ay isang simpleng hakbang, ngunit malaking tulong para hindi mawala ng karapatan o benepisyo. Sa susunod, pag-usapan natin ang mga karagdagang tips at strategies para masulit ang bagong pensyon. Una, planuhin ang budget ng maayos. Hindi sapat na dagdag lang ang pera. Dapat rin itong gamitin ng matalino. Maglaan ng bahagi sa pagkain, gamot, emergency fund, at maliit na libangan para sa mental health. Ikalawa, samantalahin ang mga government programs at discounts para sa senior citizens. Uh, maraming establishmento at serbisyo ang nagbibigay ng diskwento o libreng serbisyo sa mga nakatatanda. Yang kaalaman at paggamit ng mga ito ay makakatulong sa pagpapalawak ng iyong budget. Ikatlo, huwag mahihiya humingi ng tulong o guidance. Kung may mga anak, kapatid o kaibigan na marunong sa digital platforms or financial planning, pwede silang maging gabay sa pag-claim at pag-manage ng pensyon.
Hindi ka nag-iisa at ang tamang suporta ay malaking tulong. At panghuli, manatiling updated sa mga bagong policy o adjustments. Yung gobyerno ay patuloy na nagre-review ng pension system at maaaring may mga bagong pagbabago sa susunod na taon. Kung lagi kang updated, mas maaga mong malalaman kung paano maaapektuhan ang iyong benepisyo at paano ito masusulit. Ngayon, pag-usapan natin ang emotional at societal impact ng bagong pensyon. Para sa maraming senior citizens, ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay pagkilala sa kanilang sakripisyo at kontribusyon sa lipunan. Maraming retiree ang naglaan ng buong buhay sa pagtatrabaho at paglilingkod sa bansa, at ang bagong pensyon ay isang paraan ng gobyerno upang pasalamatan sila. Bukod dito, mas nagiging empowered ang mga senior citizens. Ang mas mataas na benepisyo ay nagbibigay sa kanila ng kalayaan sa pagpili ng kanilang pamumuhay. Maaari silang makabili ng mas maayos na pagkain, mag-avail ng health services, at magkaroon ng mas aktibong social life. Ang positibong epekto nito ay hindi lang para sa individual, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Isa pang mahalagang aspeto ay ang financial independence. Maraming senior citizens ang dati ay nakadepende sa anak o kamag-anak para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Sa bagong pensyon, mas marami na ang makakamit ang independensya na nagdudulot ng mas mataas na self-esteem at mas magandang relasyon sa pamilya. At syempre, may health benefits rin ito indirectly. Kapag may sapat na budget ang isang senior citizen, mas nagiging maayos ang kanilang nutrisyon, mas regular ang kanilang check-up, at mas kaya nilang bumili ng gamot. Ito ay malaking tulong sa pagpapahaba at pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Hindi rin pwedeng kalimutan ang importance ng community support. Ang bagong pensyon ay isang hakbang para masiguro na ang bawat senior citizen ay may access sa resources at support system. Sa pamamagitan ng collaboration ng gobyerno, N G Os at local communities, mas napapalakas ang suporta para sa bawat nakatatanda. At syempre, huwag nating kalimutan ang call to action para sa mga manonood. Kung ikaw ay isang senior citizen, siguraduhin na i-claim ang iyong benepisyo ng buo at tama. Kung may kaanak kang senior citizen, tulungan sila na maunawaan ang proseso at maayos na ma-avail ang bagong pensyon. Ngayon, bago tayo matapos, narito ang mga summary tips para sa bawat pensyonado. Planuhin ang iyong budget, i-monitor ang claim, gamitin ang mga government benefits, maging updated sa policies, at huwag mahihiya humingi ng tulong.
Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, mas masusulit mo ang bagong pensyon ngayong Nobyembre twenty twenty-five. At sa huli, tandaan, ang bagong pensyon ay hindi lamang pera. Ito ay pagkilala sa inyong kontribusyon, suporta sa inyong kalayaan at pagpapabuti ng inyong buhay. Kaya mahalaga na maging informed, proactive at handa. Kung natutunan mo ang kahit isang bagay sa video na ito, i-like ang video ngayon at i-share sa mga kaanak at kaibigan na senior citizens din. Ang impormasyon ay kapangyarihan at sa pamamagitan ng pagiging handa, masisiguro mong makukuha mo ang buong benepisyo na nararapat sa iyo. Huwag kalimutan na manood hanggang dulo at i-follow ang aming channel para sa mga future updates tungkol sa pensyon at iba pang benefits para sa senior citizens sa Pilipinas. Yung bagong pensyon ay isang malaking pagbabago. Ano mahalaga na bawat Pilipino ay handa at informed.